Idol, sana magawa mo ng video. Natural ka ba o artista? Alam mo, hindi ko naintindihan yung tanong mo, natural tas artista. Pwede kasing uh, natural or nagsisteroids, pwedeng artista o ano trabaho mo. <laughs> Anyways, yun lang. Uh, natural ako and uh, nag-artista ako. Pag may kumuha, tas gusto ko yung role, gusto ko yung T F, tatanggapin ko kung worth it, worth my time. Kung hindi, hindi. Uh, matanda na tayo eh, hindi na natin kailangang magpasikat o sumikat pa. Uh, ano pa ba? Ano pa ba yung tanong? Idol, okay ba na mag-workout ako sa umaga and then sa gabi mag-jogging? Okay lang naman yun. Pwede pa nga walking. Okay, basta kaya ng recovery mo. Makinig tayo sa katawan mo. Kung kaya, kaya. Kung wala masakit, lalo na kung yung mga joints. Kung yung mga muscle soreness lang, kumbaga ang tawag na, okay naman yun kasi muscles na workout. Kung ngayon naman nag-workout ka, kinabukasan nag-jogging, makakaano ba siya sa recovery? Makakatulong siya. Active recovery tawag doon kasi maganda yung blood flow circulation. So tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy, guys.